Ganda ng commander ko, mga idol, oh. Eh.
Miss talaga, pa-video-video pa.
Malupit, malupit. Napakaganda talaga mga idol. Hindi kita binubola. Totoo naman talaga maganda ka. Napakasipag talaga ng maganda kong commander mga idol. Malupit na malupit talaga. Oh. Chabing chabi mga idol. Malupit. Ganon, kachabi yung commander ko mga idol. Malupit talaga. Ganda pa ng ngiti ng commander ko mga idol. Oh. Yeah, kinikilig talaga si Boy Tanso Vlog kay commander mga idol.
Kaloka.
Malupit na malupit talaga. Ay, ay, malupit. Wala panligo yan mga idol. Lalo na kung makaligo mga idol. Ay, napakaganda talaga ng commander ko.
Ba't mo bubulahin? Wala kang mga pera, no?
Ba't na kita bubulahin mga idol? Ligo ka muna, commander. Ligo muna.
Busy pa nga eh.
Napakaganda.
Papaliguin mo.
Hey, tididing. Kapit talaga ng commander ko mga idol. Malupit, malupit. Ganon kaganda yan mga idol.